Oh. Guys, magandang umaga, guys. Ito, nanguha na naman tayo ng isda, guys. Nanghuli na naman tayo. Nangisda na naman tayo. <clears throat> Ito, mga salay-salay lang, karamihan. Ay, ito. Salay-salay. Salay-salay pa rin. Oh. Kailangan painan. Pag walang pain, minsan lang na padawi.
Salay-salay lang. Karbalyas yan sa ano, doon sa bandang Kananga. Ang tawag nitong isda ito. Ang tawag itong isda na ito guys sa bandang Kananga, Ormoc, Karbalyas. Karbalyas pangalan nito. <clears throat> Dito sa amin, pangalan nito Lirayan. Lirayan ang pangalan. Sa bandang Luzon, mayroong lugar na ang tawag sa isda na ito ay salay-salay. Ay, salay-salay. Di na ano, napadawi pag walang pain. Oh, mayroon minsan, no. Minsan lang.
Mabuti kung mayroong pain, guys, kasi hindi magtagal. Dawi kaagad. Nakawala pa. Nakawala pa. Ay, sus. Madali matanggal. Hindi matanggal eh. Oh. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit kami mag-video pag andun na sa tabi. Sa baybayin. Doon na sa bahay. Okay guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Guys, magandang hapon guys. Uwi na tayo. Eh, huminto na ang pagpadawi sa salay-salay.
Uwi na lang tayo. Mayroon ding dumarating na unos. Yung banda sa Biliran. Ito, makapal ang ulap. Simula na ang hangin pati alon. Hindi na nagpadawi ang salay-salay. Buti kanina. Ay, ano, nagkatin-katin na ang kuwan, nagkanit. Ay apat, may tatlo, may lima na isda na padawi. Huminto, huminto naman. Uwi na tayo. May isda naman tayo. Sige guys. Dito lang muna guys. Video na lang ulit doon sa bahay na. Sa isda natin nakuha ngayong araw. At maraming salamat sa pagpanood niyo guys. Maraming salamat. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Ito guys, siyam na pinggan lang ang na ano natin, nadawi. Ito, siyam na pinggan guys. Tamang-tama guys, umuwi kami kay, oh, subasko na guys. Oh, naglalakihan na ang mga alon guys, nagputi na ang dagat guys, oh. Guys, naglalakihan ang mga alon guys, oh. At ano, doon sa laot, oh, puti na ang dagat. Lakihan ang mga alon.
Uy, oh. Tamang-tama ang pag-uwi natin. Ano, nakita man doon sa malayo pa ang marating na unos. Ay! Naabot tayo ng alon, guys. Naabot tayo. Sige guys, ito lang ang isda natin ngayon. Siyam na pinggan. Guys. Oh, lakas ng hangin, guys. Ay. Lakas ng hangin at naglalakihan ng mga alon doon sa laot, oh. Sige guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat. Bye bye. Ingat kayo palagi.